UTI, uric acid o diabetes. Ilan lamang ito sa mga karamdamang madalas iniinda ng karamihan. Mga kondisyon sa kalusugan na nararanasan mo nang hindi mo inaasahan. Bunga ng labis na pagkonsumo ng ilang pagkain o di kaya naman ay maling routine o pamamaraan at lifestyle. At kapag meron ka na nga ng mga karamdamang tulad nito, ang una mong tatakbuhan ay ang mga butika upang bumili ng gamot at upang ito ay agad malunasan. Subalit alam mo ba na mayroon palang isang klase ng puno o halaman na madalas nga ay iniiwasan ng marami ay maaari palang sagot at lunas sa iyong kalagayan? Hello, what's up? Your best here. Pamilyar ka rin ba sa puno o sa halamang tinatawag na lipang kalabaw o alingatong? Dahil iyan ang nakamamanghang herbal tree na ating pag-uusapan. Kung ikaw ay tubong probinsya o lumaki sa mga liblib na lugar, sigurado ako na pamilyar ka nga sa punong ito ng lipang kalabaw. Dahil isa ang punong ito sa pinakadelikadong puno na dapat mong iwasan sa kagubatan. Ang pagdampi lamang ng dahon nito sa iyong balat ay magdudulot na nga ng kati na maaaring tumagal ng hanggang 2 araw. Kaya nga kadalasan ay agad nila itong pinuputol upang hindi na nga makaperwisyo at makabiktima ng sinuman. Subalit, papaano kung sabihin ko sa iyo na ang halamang ito o ang punong ito nga na iyong dapat iwasan dahil sa labis itong makati ay ang halaman din palang sagot at lunas sa mga karamdaman, ang puno ng alingatong. Ang herbal na punong ito ay madali lamang gamitin. Kumuha ka lamang ng 1/4 na kilo ng ugat ng alingatong, hugasan ito ng mabuti at saka hiwain ng pino. Pagkatapos nito ay pakuluan ito gamit ang 1 litrong tubig sa loob ng 20 hanggang 20 minuto. Pagkatapos palamigin, ay pwede mo na nga itong inumin 3 beses sa isang araw o habang wala pang ang laman ang iyong tiyan o bago kumain.
Subalit saan-saan nga ba mabisa ang ugat na ito o ang tsaa buhat sa ugat ng alingatong? Ayon sa pag-aaral, napakahusay ng ugat ng alingatong para sa mga nagdadialysis, para sa bato sa bato, UTI, high blood pressure, pang-detoxify, diabetes, sa lumalaking prostate gland ng mga kalalakihan, para sa uric acid, insomnia, at para sa mga may rayuma at arthritis. Mabisa rin ito para sa may mga gout, pananakit ng balakang, gallstone, para sa umiihi na mayroong kasamang nana, dysmenorrhea, myoma at almoranas. Hindi ba't napakahusay ng halamang ito o ang puno ng alingatong? Isang iniilagang puno, ngunit marami palang pakinabang. Ikaw, pamilyar ka rin ba sa punong ito? Maaaring nakakita ka na nga ng puno ng is-is. Isang uri ng puno dito sa Pilipinas na kapamilya ng mga fig o mulberry family. Mayroong mahigit sa 800 klase ng mga fig tree. At kabilang nga sa mga ito, ang puno ng is-is. Ang is-is ay kilalang kilala sa mga probinsya dahil ito ay kadalasang ginagamit na panlinis sa mga puwet ng kawali o kaldero, sa mga upuan at mga gamit na kinakailangang pakinisin gamit ang liha. Tama, ang dahon ng is-is ay napakagaspang na maihahalin tulad nga sa liha, lalo na nga kung ito ay natuyo na. Ang is-is ay kilala sa maraming katawagan dito sa atin. Sa gawing norte nga ito ay tinatawag na oplas, yasay sa Batanes, opli naman sa gawing Quezon o Marinduque, agupit sa Bicol, pakiling sa Kabisayaan at madalas ring bigkasin bilang as-is o Ficus odorata bilang sayantipikong ngalan. Odorata na ang ibig sabihin ay mahalimuyak sapagkat mabango ang mga dahon nito kapag natuyo na. Kadalasan ngang tumutubo ang mga puno ng is-is sa mga kagubatan o malapit sa sapa o sa mga ilog man. Sapagkat mainam para sa kanila ang mga mamasamasang lupa o temperatura. Tumataas ang punong ito o ang puno ng is-is tulad rin ng ibang mga punong kahoy. Subalit, kadalasan nga lamang ay makikita mo itong mabababa at nasa 4 o 5 metro lamang ang taas. Subalit, alam mo ba na makakain pala ang bunga nito kapag nahihinog na?
Opo, masarap ang bunga ng is-is na may lasang maaaring maihambing nga sa mga fig fruits na manamis-namis. Ayon nga sa mga matatanda, lahat raw ng prutas na kinakain ng mga ibon ay pwede rin sa mga tao. Tulad na nga ng is-is na ito. Ang bunga nito ay mainam na antibacterial na panlaban sa mga bad bacteria sa ating tiyan. Ang dahon naman nito ay maaaring magtaglay ng mga nutrients katulad ng carbs, protina, calcium, potassium at zinc. Ang mga dahon din ng is-is ay isang mainam at aprobadong panghatak ng pera o mainam na pampaswerte. Kumuha ka lamang ng sanga nito na mayroong malalapad na dahon. Isabit ito sa kisame ng inyong tindahan o kaya naman ay ilagay sa ilalim ng inyong panindang gulay. At tiyak na swerte ang taglay nitong dala. Hindi ba't nakaka-amaze ang punong ito ng is-is? Panlinis na, pagkain na, masustansya. Pwede ring gawing houseplant kapag ginawa niyong bonsai ay maganda pang pampaswerte pala. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali.